So mga guys, yan, nandito po kami ngayon sa Al-Qasim, no?
Al-Salim.
Al-Qalim. Al-Qalim Supermarket.
Supermarket.
At siyempre kasama ko si ano, si Kuya Joey.
Yan. Hello po, hello guys. Ayan.
Yan, support niyo po yung kanyang ano, page.
Oh, Joey's Vlog. Ah, ah, Kuya Joey.
Yung page mo, Kuya Joey, no? Ayan mga guys, nandito ko.
Ah, page.
Yan. At siyempre nandito rin po si ano, si ang pinakamaganda si Ate Glessy.
Ah, Ate Malo, tsaka si Ate Glessy. Ah, yee!
Ang pinakamaganda ng Riyadh, Saudi Arabia.
Yan.
At kanina nga ay meron silang ginawang ano, ah, tawag doon yung ano, kanina anong ginawa niyo?
Medical mission.
Medical mission
Medical mission sa ano, sa
sa
Bahay Kalinga.
Bahay Kalinga.
Pulo, Bahay Kalinga.
Eh, saan, saan daw yung ano, yung bilihan ng
Kaya talagang maasahan niyo po mga guys. Talagang tumutulong sila sa mga Bahay Kalinga, yung mga O F W
na sa li- likod ng ilip?
Sa mga Pilipino kababayan natin.
na na mga O F W, di ba? Kasi sa Bahay Kalinga ay marami nangangailangan ng gamot.
Sa likod ng ilip. Likod ng ilip? Hindi, dito.
Yan, mga gamot. Ano ba mga sabi mo, Ate Glessy?
Yung sa school.
Sa mga O F W sa Bahay Kalinga.
Yung sa school, yung pinagtataekwandoan, may ano daw doon.
Masaya sila kasi nag-mission, uh, medical mission kami doon.
Narinig.
Uh,
Ate Mitch.
Nalaman nila kung may sakit sila o wala, gano'n.
mga ano, mga, mga ilang, mga ilang tao nandun ngayon sa ano, Bahay Kalinga?
Eh, elite na baka yun sa
Mga one hundred plus.
one hundred plus.
batayon yung elite.
Uh, noon three hundred plus.
Supermarket, hindi elite, elite school.
Ngayon, kuwan na, kukunti na.
Yung, yung iba, yung iba ay nakauwi na.
Nakauwi na, uh, nakauwi na. Yung iba
Ayan,
Ay, may isda ka pa naman dun.
ngayon, pauwi.
ayun mga guys, uh, kanina nga nag-medical mission sila sa Bahay Kalinga.
Yung gulay, ano pa yung ganyan yung gulay?
Okay guys, saan tayo?
Doon sa, doon sa pinagbilhan natin.
Dito ay meron din mga mura rito mga guys.
Ay, doon sa kabila.
Meron din mga mura dito. Ay, mantika, gano'n kamahal.
Ito lang yan.
Hmm.
Pre. Para sa ating mga ano.
Ayan oh. Kay Joey, supportahan nyo to yung kanyang YouTube ha.
Hi.
Joey de, de la Cruz.
Joey De Leon.
Joey De Leon. Nandito kami ngayon mga guys sa ano, sa Al Al Qasim, no?
Hello,
Dito guys, maraming ano, maraming chocolate na pwede pagpilian. Merong twelve ninety-five. Marami, no? Tara kay Joe. Tama ka sa akin. Tama ka. Yan. Ah, kita ka sa ano.
yan.
Ba't ka ba nandito? Ba't ka ba nandito ngayon sa ano?
Ay, mamamalengke tayo.
Ang.
<laughs> Pagkain.
Ah.
Mamalengke tayo pagkain ng isang linggo.
Sabi ng ano, sabon.
Oo. Ah, ito, ito. Ah, itong laruan. Ito, mura lang, oh, sixty real.
Cereal. Mura, ano?
Oh, sixty real, mura lang. Oh.
Ano ba? Yung
Itong sabon, twenty-four, twenty-four real, twenty-five.
ilang ano, ilang kilo yan?
Ah, two kilogram.
two kilogram?
Ah, one point five kilogram. Naka, ano.
Naka ano?
Ito naka-sale, oh, eleven real.
Ah,
Ano yan? Pwede ano, pwede yung ipabagahin, no?
oo, fourteen real.
fourteen real.
Oo.
Yung ano ba, yung nag-out na siya, tapos may sinabi.
Ayun, yung isa.
Ayan, shout out sa mga Pilipino natin dito, O F W.
Ayan.
Oh. Ayan, mga mamimili. Ano kayo, Tras?
Hmm. Ito, mga chocolate.
Salita ka pa.
Oh, ito chocolate. Oh, magandang mga pampasalubong to sa ating mga kababayan.
Ah.
Di ba?
Hmm.
Kung uwi ka ng Pilipinas.
Magkano, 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 magkano?
Ah, mura lang yan. Ayan, thirty-nine real yung uh, sneaker. Isang karton.
thirty-nine real.
Oo, isang karton. Ayan, oh. Ito, ito. thirty-nine ninety-five.
Ano, thirty-nine, mumura ah.
Oh, mura lang. Oh. twenty lang. Isang box.
Isang piraso, isang piraso magkano?
Oh, hindi. Ano to? Complete na eh. Siguro sa twenty. Mga
Anong, anong masasabi mo sa mga O F W?
ah, mga O F W, kung uh, kung mamimili kayo ng mga kwan Colgate sa ano, punta kayo sa mga yung tinatawag na bodega. Kasi kwan doon, uh, wholesale and seller, mura.
Ito, ano ba tong, ano ba tong, ano na to?
Ito, supermarket, siyempre nakakuan na to, kaya medyo mahal na.
Hmm.
Pero kung doon sa bodega,
Ganun pala yun, no? Ganun pala.
mura na.
Tagapanood.
Oh, sige, ta, mga kaibigan, suportahan niyo tong aking uh, kaibigan sa kanyang uh, pagbablog. Ah, sana marami pang star na dumating.
At syempre, kalimu-, uh, huwag niyo po kalimutan, so, follow niyo po si
Ah, yan, Joey De La Cruz.
at sa page mo, sa page, Joey.
Yan. At uh, sa page. At tong si Kuya Michael. Yan.